Last year, tinanggal ako ni Pangulong Bongbong Marcos sa NYC. Fixed term ako. At ang nagsasaad na fixed term ako, yung batas na mismong siya ang gumawa, NYC law. Ginawa niya ng Congressman Bongbong Marcos pa siya. So nilabag niya ang batas na yon. Eh hindi ko naman maireklamo siya. Kasi sa Pilipinas pala, ang presidente bawal kasuhan. Kahit nilabag na yung batas. Ang pwede mo lang ikaso sa kanya, eto lang talaga impeachment complaint para dun siya managot.
Po muna, ano pa ang final doon sa isinampa niyo pong reklamo? Matutuloy pa ba ito? Natanggap na ba? Ano po ba ang real score po nito, sir?
Yes, kahapon po, pinapareceive natin sa Office of the Secretary General sa House of Representatives. Ayaw i-receive kahit nung mga deputy sec-gen na nandun naman, tsaka mga staff. Ang sabi nila, dapat daw sec-gen mismo yung mag-receive. Ang sabi ko naman, ayon sa rules ng House of Representatives on impeachment proceedings, nakalagay doon, sinite ko, it is the Office of the Secretary General who shall receive the verified impeachment complaint. Ibig sabihin, yung opisina ang magre-receive. Hindi naman talaga sinabing yung mismong boss ng opisina. Kasi kung ganun lang rin naman, eh di lahat na lang ng opisina ng gobyerno, kapag wala yung head of office, hindi magre-receive ng mga dokumento, di ba? So, ministerial duty lang naman po ang pagtatak ng receive po. So, yun ang sinasabi natin. So, next week, itatry po uli natin ipa-receive. Kaya lang ang problema, paano kung hindi pumasok si SecGen ng ilang linggo? Ibig sabihin, hindi rin magre-receive pa rin sila.
Opo, and kailan nyo po napagpasyahan itong paghahain po ng reklamo? Chairman, ano yung nakapag-udyok sa inyo ng husto? Ano yung pinagbasehan mo? Kumbaga, meron ka bang inantay na ito na yung go signal na talagang dapat maghain tayo ng impeachment complaint? At alam naman natin, eh, ang impeachment, eh, numbers game din po yan. Ano po yung nakikita nyo dito?
Alam nyo, sabihin ko sa inyo ang katotohanan dyan. Kung yung kay Vice President Sara Duterte na impeachment, eh ang motivation doon ng ibang nag-file, eh, alam naman natin, additional na pondo, additional na tulak galing sa leadership. Alam nyo, ang nagtutulak lang sa atin mag-file, sabihin ko sa inyo ang katotohanan. Tuwi na lang naririnig ko yung kanta ni Yeng Constantino na Salamat. Yung para sa'yo ako ilalaban yon. Tsaka yung You Raise Me Up na paborito ni Pangulong Duterte. Tuwi na lang naririnig ko yon. Yun lang ang motivation ko para mag-file kasi hindi ko talaga matanggap na nandun si Pangulong Duterte ngayon sa ibang bansa, sa kamay ng mga dayuhan, nag-iisa sa isang kwarto. Dapat siya ay kasama ng mga Pilipinong nagmamahal sa kanya. Kaya ang kinaso natin sa impeachment complaint, Talagang nilagay natin culpable violation of the Constitution dahil nakalagay sa ating saligang batas, sovereignty resides in the Filipino people. Hindi sa teritoryo ha. Kasi ang teritoryo pwedeng lumaki, lumiit, may dispute pa minsan. Nakalagay sa ating saligang batas, ang soberanya ng Pilipinas ay nakasalalay sa mga buhay na Pilipino. Kaya nung sinurrender mo ang isang buhay ng isang Pilipino noong March 11, sinurrender mo ang soberanya ng bansa sa mga dayuhan. Yun ang ating inilalaban. At syempre, gusto nating merong managot kung bakit nandun ang ating kababayan, si Rodrigo Roa Duterte, nasa ibang bansa ngayon.
Chairman, si MJ po ito. Ito pong tanong ng taong bayan, no? Dahil meron din tayo, nakita tayo kahapon sa Liwasan. May nagtanong kung may alam daw po ba si VP Sara doon sa ihahain po ninyo na impeachment complaint dahil kung maalala, nauna rin sinabi ng VP na may nakikita siya na mga impeachable offenses na sinasabi niya na na-commit ng Presidente Marcos Jr.
Alam niyo, sa totoo lang, hindi niya alam. Actually, nung nandun na kami sa Office of the SecGen at nag-aantay kami ng isang oras, sabi ko sa staff ko, tingnan mo nga kung may binabanggit si VP Sara patungkol sa impeachment ni BBM or kahit sinong politiko na nagbabanggit. Nung napanood namin, nagbanggit si VP Sara ng dalawang possible violation. Yun rin, violation of the Constitution and betrayal of public trust. Sabi ko, ang galing naman ng abogado natin. Sumakto yung kung ano yung ginawa natin, yun rin yung kay VP Sara. Kasi yun talaga yun. Betrayal of public trust, talagang nagtiwala sa'yo ang mga Pilipino na ipagtatanggol mo ang buhay ng kada Pilipino, kaya lang hindi mo ginawa at vinolate mo ang Constitution dahil sinurrender mo ang soberanya ng bansa sa pag-surrender ng isang Pilipino. Sakto-sakto lang, very clear yung kinaso natin.
Chairman, ang inyo pong nais ipatanggal sa posisyon ay inyo pong ninong. Bakit po umabot sa ganitong punto na yung inyo pong sinuportahan noong 2022 at ninong pa po ninyo sa kasal, eh guys po inyo matanggal sa pwesto bilang presidente?
Alam nyo, sa totoo lang, hindi ko lang ninong yan. Talagang nung 2016, nung ang tandem ay Duterte Cayetano, kami ay Duterte Marcos na. Marcos loyalist talaga kami. At nung hindi nanalo si Senador Bongbong Marcos, baka naalala niyo ang nagrally sa EDSA Shrine about Marcos burial, yung lumaban kay Jim Paredes doon at sa 2,000 anti-Marcos doon, Duterte Youth rin. At sa mga rally sa Supreme Court at sa COMELEC patungkol sa recount, Duterte Youth rin ang kasama. At kami naman, inaanak ng Pangulong Bongbong Marcos, kahit yung anak namin, inaanak ni Sandro, talagang Marcos loyalist kami. Kaya lang, dito sa ginawa nila sa ating bansa, naramdaman namin yung tinatawag na parang nabudol tayo.
At yun na rin ang pakiramdam ng maraming Pilipino. Ano bang ibig sabihin ng parang nabudol ka? Parang na-betray yung public trust, di ba? Yun yung kinakaso natin dun eh. Bakit? Ang daming ginagawa ng administrasyon ngayon na hindi naaayon doon sa mga ipinangako at dapat ginagawa niya, di ba? Ang daming, kunyari, ang pinagkakaabalahan ngayon ng NBI tsaka ng PNP kung paano kasuhan yung katulad natin, Duterte official dati. Eh, ang dami nangyayaring kidnapping, pagpatay, hindi man lang yun ang imbestigahan ng NBI, di ba? Kunyari, yung mga pondo natin sa gobyerno, GSIS, SSS, PhilHealth, tinatangkang ilipat para panggawa ng karsada. Di ba? At marami pang iba na parang questionable na ginagawa ng gobyerno ngayon. Kaya hindi yan talaga. Pero ang sukdulan doon kung bakit talaga pakiramdam natin talagang binetray yung public trust. Nung ang isang Pilipino na minamahal ng milyong-milyong Pilipino ay pinadala mo sa ibang bansa sa kamay ng mga dayuhan. Mismong opisina ng presidente, Office of the President, ang nag-charter, ang nagbayad dun sa private jet. Talagang meron kang kaugnayan at dapat may managot. Kung ikaw ang dapat managot, dapat ikaw talaga ang ipatawag para mag-explain.
Chairman, doon tayo sa iyong personal na knowledge o pagkakakilala at mga experiences mo bago siya naging presidente. Ano ba yung mga maaari mo maikwento sa amin kung ano ba si civilian BBM noon at ngayon na siya ay President BBM na? Ano ba yung kanilang pagkakaiba based sa iyong personal na karanasan
Welcome to Red Ribbon, home of the best.
at pakikipagtungo sa kanila?
Ang masabi ko sa inyo, mabait naman yan noong dati. Lagi kami pinapatawag, lagi kami kinakamusta, lagi kinabate pag birthday, pag wedding anniversary namin, pinapatawag kami sa bahay, pinapatawag kami sa kainan, at napunta kami. Nangyari nga dyan, may Christmas party na ang kaisa-isang congresswoman lang na umattend ay si Congresswoman Cardema lang ng Duterte Youth Party List. Kasi karamihan ng mga kongresista noon, doon siyempre pumupunta kay Vice President Leni Robredo. Pero kami, talagang loyalista kami. Ang problema nung nakaupo sila, parang nag-iba yung ugali. At siyempre, dahil ikaw ang presidente ng bansa, maraming problema ang bansa, Pakiramdam namin, dinedelegate na lang niya yung decision making sa ibang mga nakapaligid sa kanya. Kaya baka ganyan ang nangyayari, parang hindi siya ang in control. For example, ako na dating National Youth Commission Chairman, 6 na taon akong tumutulong sa kanila dahil inaanak nila ako. Karamihan ng ating mga youth convention, sila ang guest of honor, si Senador Imee Marcos, Governor Imee Marcos pa noon, saka si Senador Bongbong Marcos. Isipin ninyo, last year, tinanggal ako ni Pangulong Bongbong Marcos sa NYC. Fixed term ako. At ang nagsasaad na fixed term ako, yung batas na mismong siya ang gumawa, NYC law. Ginawa niya ng Congressman Bongbong Marcos pa siya. So nilabag niya ang batas na yon. Eh hindi ko naman maireklamo siya. Kasi sa Pilipinas pala, ang presidente bawal kasuhan. Kahit nilabag na yung batas. Ang pwede mo lang ikaso sa kanya, eto lang talaga impeachment complaint para dun siya managot at magpaliwanag.
Chairman, marami po nagsasabi na baka naman eh, ganyan po ang iyong mga ginagawa bilang resbak o shall we say sour graping, no? Dahil tinanggal kayo sa NYC. Ano bang masasabi mo doon? Na baka dahil daw eh, binabanatan mo na si Ninong mo dahil tinanggal ka sa NYC, sour graping daw. Anong tugon mo doon sa anggulong yon?
Hindi yun yun. Actually, kung gusto ko talagang bumanat, edi sinama ko na siya dito sa kinakaso ko. Kasi talaga namang labag sa batas yun. Pero itong binabanat natin sa kanya sa impeachment complaint, ito ay hinaing ng milyong-milyong mga Pilipino. Wala naman tayong marinig kahit isa ngayon na ibinoto nyo sa Kongreso na nagsasalita patungkol dito. 'Di ba? Kaya tayo po sa Duterte Youth Party List, hindi naman tayo dapat mamili ng oras kung kailan tayo magsasalita para sa taong bayan. Ito, final natin tong impeachment na ito.
Chairman, considering na ang iyo pong tangka na maghain po ng opisyal na impeachment case laban kay Pangulong Marcos Jr. ay hindi po nagtagumpay yung first attempt. Kayo po ba'y nakahanda na sa mga mangyayari sa susunod na panahon na kayo po ay magpunta dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso at magkaroon naman po ng mga hadlang o balakid para ito'y inyong maisapinal?
Yes, talagang itatry uli natin i-file ito. Yun nga lang ang problema pag dineclare na naman nila na wala yung head, wala yung boss nila. So, pero alam nyo, masabi ko sa inyo, in general, dapat lahat ng opisina ng gobyerno, eh pag may pinapareceive kang dokumento, i-receive nila yan kasi ministerial duty yung tawag dyan. Tatatakan mo lang ng receive yan. 'Di ba? Eh kung tayo nga na ang ating grupo, miyembro na ng Kongreso, ganito pa yung treatment. Paano pa yung ordinaryong Pilipino na merong reklamo, merong gustong isabit na sulat? Paano pa sila? Kung tayo nga na member ng 300 plus na kongresista, Hindi ine-entertain at tinatatakan yung ating pinapareceive na document. Paano pa ang ordinaryong Pilipino, milyong-milyong masang Pilipino, di ba?
Chairman, meron pong reaksyon ang palasyo po dito kaugnay sa pag-attempt niyo po na maghain ng impeachment complaint. Ang sabi po ni Usec Castro, Claire Castro, and I quote, "Karapatan po nila kung nais po nilang magsampa. Pero inuulit po natin, ang complaint na ito sa ating pagtingin ay walang pinaghuhugutan. Uulitin natin, ang Pangulo at ang administrasyon ay gumaganap lamang ng kanilang katungkulan at ang batas ay pinapairal pati na po ang kanilang commitment sa Interpol. Kung mayroon mang sariling interes patungkol dito, nananaisin pa ba nila na hindi sundin ang batas, hindi ipagpatuloy ang commitment or talikuran ang commitment sa Interpol para sa mga taong inaakusahan ng crimes against humanity? So muli, maliban po sa ginagawa po ng Duterte Youth Party List patungkol dito, mas maganda rin po bilang mambabatas, makagawa sila ng mas maraming batas." Chairman.
Yes, unang-una masabi ko dyan, alam nyo, hindi problema yung paggawa ng batas eh. Kasi ang dami-dami ng batas ng Pilipinas, hindi naman nila ine-execute yung mga batas na yon. Katulad nitong batas ng NYC na pinagmamalaki ng Pangulong Bongbong Marcos na yun ang kanyang landmark law, nakalagay yan sa kanyang profile. Eh sarili mo na ang batas, hindi mo pa pinapatupad, binayolate mo pa. Tapos sasabihin mo lang ng opisina mo, gumawa lang kayo ng gumawa ng batas. It is the executive who should execute the laws, di ba? Ba't kapag gagawa ng batas kung kayo mismo sa executive, hindi nyo naman ine-execute yung mismong sarili nyong batas? Pangalawa, yung sinasabi ni Claire Castro, ano yun, yung sa ICC?
Opo, na ang sabi pa niya na, dito na ang kanilang ginawa naman, naniniwala sila na ginaganap lang yung kanilang tungkulin at yung batas na pinaiiral nila ay batay sa commitment nila sa Interpol. So kumbaga naayon ito sa Interpol na hindi sa ICC. Parang ganito yung naratibo nila. Kasi kung pagbabatayan naman yung sa vlog ni Undersecretary Castro, iba naman yung kanyang pananaw doon. Meron siyang sariling opinion dito noong nagva-vlog pa siya, Chairman, eh, at ang sinasabi niya doon na ang kabilang sa proseso, kung sakaling arestuhin man itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay iharap siya sa dito sa local court natin, which is yan yung hindi naganap. Yun nga yung pinagtataka ng iba eh. Iba na yung kanyang stand ngayon dito <laughs> sa mga pangyayari ngayon, Chairman.
Yan, buti nabanggit niyo yung statement ni Claire Castro. Ang sabi niya dyan, meron tayong commitment sa Interpol, 'di ba? Ang palusot nila dyan, hindi sila committed sa ICC, committed sila sa Interpol. Ang paalala natin kay Claire Castro, bago ka pa magkaroon ng commitment sa isang international agency, mas matimbang yung commitment mo sa soberanya at taong bayan ng bansa mo. Yun ang priority mo. Kaya nga itong kinakaso nating betrayal of public trust, ang pwede lang magkaso nito ay yung mga kababayan mong Pilipino. Dahil pag hindi ka sumunod sa mga kababayan mo at sa konstitusyon ng bansa ninyo about due process, about sovereignty, pwede kang kasuhan ng violation of the Constitution and betrayal of public trust. Kapag naman di ka sumunod sa Interpol, wala naman maikakaso sa iyo yun. Dahil alam naman talaga nila, ang commitment mo bilang leader ng mga Pilipino ay sa mga Pilipino dapat. So buti nabanggit ni Claire Castro yan na committed daw tayo sa Interpol. Paalala ko sa iyo, Claire Castro, bago pa maging committed tayo sa Interpol, nanumpa ang Pangulo na magiging committed siya sa ating konstitusyon, sa soberanya ng bansa, at siyempre sa mga Pilipinong nagluklok sa kanya.
Chairman, huling tanong na lamang po. Ang Duterte Youth Party List ay palaging nasa unahan ng mga party list survey. So kung magkaroon man ng eleksyon doon sa mga panahon na ginawa yung survey na yon, ay sure ball po na magkakaroon ng pwesto ang Duterte Youth sa 20th Congress. Kapag manalo po ang Duterte Youth, ano pong inyong commitment, Chairman? Magkakaroon po ba kayo nung kung hindi man magtagumpay sa mga nalalabing araw ng 19th Congress? Ito bang impeachment case? Itatawid niyo ho ba ito sa susunod na Kongreso, Chairman?
Yes, unang-una, talagang hindi tayo titigil dyan. Kasi araw-araw naman natin hindi kasama si Pangulong Duterte. Araw-araw naman natin kine-question kung bakit hindi natin maibalik dito. And araw-araw rin natin tinatanong, sino ba dapat ang responsible sa pagdadala ng isang Pilipino doon sa mga dayuhan. So hanggat hindi nasasagot yan, eh talagang ipa-file natin tong impeachment na ito para maipaliwanag ng Chief Executive kung bakit niya inalaw ito o baka inutos niya ito. Tapos doon sa tanong nyo kung ano pa bang mga commitment ng Duterte Youth Party List, alam nyo, ayon sa survey, baka magkaroon tayo ng tatlong kongresista. Isa doon, siyempre si Congresswoman Cardema na galing UP. Isa doon ang ating Congressman Berlin Lingua na galing Philippine National Police Academy. Isa doon si Congressman Ron Bawalan galing Philippine Military Academy. Lahat to pinag-aral ng taong bayan bilang scholar ng bayan at lahat sila lalaban para sa mga Pilipino. Ang edad nila puro 26 lang.
At ito mga leader, kabataan, pinag-aral ng bayan, maglilingkod at lalaban para sa bayan. At masabi ko sa inyo, pag nanalo tayo ng tatlo tayo sa Kongreso ang Duterte Youth Party List, etong tatlong ito ang lalaban sa mga komunista, ang magpapatawag sa mga opisyal ng PNP na umabuso sa kanilang trabaho, ginawa nilang halos kidnapin nila si Pangulong Duterte, ipapatawag yan ng Duterte Youth Party List. Yung mga taga-AFP naman na tinanggalan ng security si Vice President Sara Duterte, ipapatawag natin yan. At yung NBI na nagkakaso sa atin ng unlawful utterance, ipapatawag natin yan kasi 2 billion a year ang budget niyan. Hindi man lang sila nag-iimbestiga sa mga kidnapping, pagpatay. Ang iniimbestiga nila, itong mga ganito kababang unlawful utterance. Basta ang tinitira nila mga Duterte officials dati. So lahat yan ipapatawag ng Duterte Youth Party List kung sakaling manalo po tayo at tayo ay magkaroon ng tatlong kongresista po.
Maraming salamat po, Chairman Ronald Cardema, sa inyo pong panahon ngayon pong disorder.